Magandang araw sa ating lahat. Bago po ako magtatanghal tungkol sa epik sa pakikipagkaibigan, ako po si Christine Usigan, labing isang baitang nag-aaral ng Senior High. Ang epik sa pagkakaibigan. Ang kaibigan ay parang kapatid. Pero minsan, ang kaibigan, siya rin ang nagdala kung bakit maging masama ang ating ugali. Sabi nga nila, kapag ang iyong kaibigan ay masama ang ugali, ikaw ay maging masamang ugali din. Ngunit, kapag mabait ang iyong kaibigan, ikaw ay magiging mabait din. Ayon kay Lolito Senior Usigan, meron siyang kaibigan na sina Dondi Usigan at iba pa. Kahit saan ang disco ay pupuntahan nila. Kahit malayo pa yon, sila ay pupunta at paglipas ng isang araw, makauwi na sila. Sabi ng kanyang kaibigan, wala na tayong pera, at sabi ng aking ama, walang problema doon dahil meron kaming aanihin. At doon na nga nag-ani sila. Pagkatapos, ang ilang inaani ay binibenta nila doon sa sentro sa Way Kulaman doon kay Indik. At pagkatapos, nagbili sila ng alak at nag-iinuman sila. Pagkatapos noon, sabi ni Mario Usigan ng aking ama na magtulong-tulungan tayo sa pagtatrabaho. Sabi ng aking ama, hindi po ako marunong magtrabaho. Bakit nagbibisyo ka na ay hindi ka pala marunong magtrabaho? Doon na nga napagalitan ni Mario Usigan ang aking ama at doon na nga siya ay naglakad patungo sa kanyang kaibigan. Pag-uwi niya sa kanilang bahay ay dala niya ang kanyang mga kaibigan. At doon na nga, nagkulong-kulungan sila na magnakaw ng manok. At sa kanilang pagkulong-kulungan ay nagnakaw nga sila ng manok. At pagkatapos doon ay naglakad-lakad sila kahit saan.
Dahil, dahil nga medyo na malayo ang kanilang nilakbay, ang aking ama at ang kanyang kaibigan ay meron silang nakasalubong na ibang kapangkat ng mga bad boy. At doon na nga, kasi mainit ang kanilang ulo, doon na nga ay nagkasuntukan sila. At ang aking ama at ang kanyang kaibigan ay bumabalik sa kanilang dinadaanan at kayong mga bata, dapat huwag puro bisyo lamang at huwag puro kaibigan dahil ang kaibigan at bisyo ay makakasama yun din yun sa inyo. Ang mga bata ngayon ay dapat sundin ninyo ang inyong mga magulang at sana meron kayong natutunan sa aking pagtatanghal ngayong araw.